Hello naman sa inyo dyan. Ito ang tanong. Ano yung nagawa mo o ginawa sa'yo at napasabi ka ng, ang sarap pala, napayam-yam ka. Alamin ang ating mga kasagutan dito lamang sa WTFu May Ganoon. Ang sarap. Nagawa mo o ginawa sa'yo na nasabi mo, ang sarap pala. Ang sarap pala nun.
Ah, masahe.
Masahe. Sino nagmasahe sa'yo?
Ay, yung mas sa
Ay, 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 saan? Ito, ito, siya ba nagmasa?
yung nasa spa, yung
Nasa spa. Bakit anong klaseng masahe ang ginawa?
overall massage.
Overall. O, tapos, may happy ending.
May happy ending.
Ay, talaga. Ha, ha.
Wala, wala. Ano lang, parang yun kasi yung nakakapag-relax ko.
Ah, talaga. Madalas mo nang gawin yan.
Um, once in a month.
Once in, once a month. Ah, talaga. So, willing ka ba na ako magmasahe sa'yo?
Patay tayo.
Ha?
Siyempre naman.
Bibigyan kita ng happy ending. Ha? Oy, nanginginig. Gusto, pinagpapawisan. Ikaw talaga. Magkano yung happy ending? Ha?
Wala, wala, wala na.
Maganda naman yung babae. Ay, parang hindi babae, lalaki ata. Babae, lalaki.
Um, lalaki.
Lalaki ang nagmasahe? Confirm. Oo. <laughs> Ano yung uh, nagawa mo o ginawa sa'yo na napasabi kang ang sarap pala?
Ay, yung ano po, nung kami nakatulong kami sa kanya, tapos tinulungan ko.
Oh, wagas. Parang kapwa ko mahal ko ang peg ng episode <laughs> na ito. Oh, ano yung nagawa mo o ginawa sa'yo na napasabi ka ng, ang sarap pala? Ano? Ang sarap pala noon. Oh.
Binigyan ako ng regalo.
Binigyan ng regalo? Ano regalo?
Ah.
Ano regalo? Sabihin mo na!
Siyempre yung cake.
Ha?
Masarap kasi yung cake.
Ah, cake!
Malambot kasi.
Cake malambot. Kinain mo.
Oo naman.
Ah, talaga? Mga ilang beses mo kinain yung cake? Isang beses lang. Kaya nagbigay ng cake? Tropa mo. Lalaki, babae? Lalaki. Ang sarap. <laughs> Oh, gusto mo ba makatanggap pa ng cake?
Tama na.
Tama na. Bakit? Eh, sarap ka mo eh.
Huwag na. Tama na isa.
Oh?
Ah, bumunot ka ng premyo mo. Oh, huwag ka titingin. Ha! Oh, mag-ahit ka daw. Ahit ka na. Oh. Ayan. Tignan natin kung ano. Wow! Meron kang pang scoop. <laughs> Oh! Beki, ano to tawag? Kiat-kiat! Oh, dahil siya ilagay mo dyan, hindi ka nag-bra. Oh, tignan mo. Ang daming nasarapan na. Parang nasarapan ako doon ah. Para malaman natin kung ano pa mga masasarap. Oo, nakatanungan. May segue lang. <laughs> Mag-subscribe lamang dito sa What the Fu, W T F U, dito sa YouTube. Ito ang inyong Mister Fu. Ma! Ganon! Ashraf!